Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces para sa Mayo sampu, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, maglaan ka ng oras upang magpakasawa sa banayad na liwanag ng araw. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang iyong koneksyon sa espiritual na mundo ay mas malalim kaysa sa karaniwan mong nararamdaman. Sa iyong likas na pagkakayakap sa mundong espiritual, at dahil sa iyong kakayahang makaramdam ng malalim sa iyong puso, nararapat lamang na yakapin mo ang pagkakataong ito upang magbukas ng iyong puso at isipan. Ang araw na ito ay may dalang swerte at pangako, kaya naman ito ang tamang pagkakataon upang tuklasin ang mga malalalim na bahagi ng iyong sarili at ang kagandahan ng buhay na nakapaligid sa iyo. Ang iyong pagkatao ay natural na sensitibo, at ito ang araw na magbibigay daan upang maging mas maligaya ka sa iyong sariling kaligayahan at mahanap ang kagalakan sa mga simpleng bagay. Habang binabaybay mo ang araw na ito, damhin mo ang bawat sandali ng pagiging konektado at positibo sa mga tao at bagay na nakapaligid sa iyo. Minsan, sa pagmamadali ng buhay, nakakalimutan nating magpahinga at mag-recharge. Ngayong araw, mahalaga ang maglaan ng oras upang magpahinga at mag-reflect, lalo na sa kung paano ang pakiramdam ng pagiging muling refreshed ay makakaapekto sa iyong pananaw at mga desisyon. Ang mga pagkakataon na magdahan-dahan at magpahinga ay nagpapalakas sa ating espiritu at katawan. Huwag hayaan na ang takot at alalahanin tungkol sa hinaharap ay magtakda ng mga limitasyon sa iyong kasalukuyang kaligayahan. Ang lahat ng pagsusumikap na iyong ginagawa ay may magandang hangarin, at ang universe ay gumagabay sa iyo upang magtagumpay sa iyong mga layunin. Huwag kalimutang magtiwala sa iyong sarili at sa proseso ng buhay. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, ikaw ay ginugabayan patungo sa mga sagot na matagal mo nang hinahanap, at sa tamang panahon, ang iyong mga tanong ay magkakaroon ng kasagutan. Habang patuloy mong pinapanday ang iyong landas, malalaman mong ang iyong damdamin at intuisyon ay magiging gabay mo sa pagtahak sa tamang desisyon. Payo na makikinig ka sa iyong puso at sundan ang iyong mga nararamdaman. Ang iyong likas na kakayahan upang maramdaman ang iba't ibang emosyon ay magsisilbing gabay sa tamang hakbang na dapat mong gawin. Isang paalala ito na huwag magpadalos-dalos sa paggawa ng desisyon. Minsan, ang mga tanong na mahirap sagutin ay makakamtan lamang kapag binigyan mo ng pansin ang iyong natatanging koneksyon sa iyong sarili at sa iba.
Ang iyong mga desisyon ngayon ay magdadala ng malaking epekto sa iyong mga ugnayan, kaya't maging maingat sa mga hakbang na gagawin mo. Ibalik sa iyong sarili ang mga tanong na may kinalaman sa iyong pagkakakilanlan at ang iyong mga layunin sa buhay. Ang lahat ng ito ay magdadala sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa iyong espiritu at sa mga tao sa iyong paligid. Sa iyong mga ugnayan sa ibang tao, ngayong araw ay nagsisilbing magandang pagkakataon upang maghanap ng balanse. Ang iyong kakayahan na makipag-ayos at magkompromiso ay magiging pangunahing gabay sa mga ugnayan na nararamdaman mong mahirap kontrolin. Dahil ikaw ay isang taong may malasakit sa iba, maaaring madalas mong nakikita ang pangangailangan ng iba kaysa sa sarili mong pangangailangan. Kaya't ang araw na ito ay nagpapaalala sa iyo na lumikha ng isang balanseng relasyon, kung saan ikaw at ang iba ay parehong may lugar upang magpahayag ng kanilang damdamin at pangangailangan. Ang mga relasyon na tinatayuan ng pagkakaunawaan at respeto ay magbubukas sa iyo ng mga pintuan ng mas magaan na komunikasyon at kasiyahan. Kung kinakailangan, maglaan ka ng oras upang mag-isip at magsaliksik tungkol sa iyong mga hakbang patungkol sa iyong mga relasyon. Huwag matakot na magbigay at tumanggap ng kompromiso, dahil ito ay magdudulot ng mas magaan na buhay para sa iyo at sa mga taong malapit sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, ang pagkakataon na maglaan ng oras para sa mga ritual na nagpapalakas sa iyong espiritu ay magdadala sa iyo ng kaginhawahan at kapayapaan. Ang mga aktibidad tulad ng pagmumuni-muni o simpleng oras na nilalaan mo sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo ay magbibigay ng mga bagong pananaw sa iyong sarili. Sa mga ganitong sandali, nagiging mas maligaya at mas konektado tayo sa ating espiritu. Ang pagmumuni-muni ay isang magandang paraan upang mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong puso at magbigay ng espasyo para sa pagpapatawad at pagpapalawak ng iyong kamalayan. Sa pamamagitan ng mga maliliit na hakbang na ito, madadala mo ang iyong espiritu patungo sa mas magaan at mas maligaya na estado ng pagiging. Tanggapin ang araw na ito ng may bukas na puso at isipan, dahil ang mga pagkakataon ng pag-unlad at espiritual na paglago ay naroroon sa bawat sandali ng iyong buhay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay lila, ang kulay na nagdadala ng kalinawan sa pag-isip at kapayapaan sa kaluluwa. Ipinapaalala nito sa iyo ang kahalagahan ng pagtanggap at pag-unawa sa sarili at sa iba. Ang iyong maswerteng numero ay isa, tatlo, at pitong, mga numerong nagdudulot ng pagkakaisa, lakas, at positibong pagbabago. Ang mga numerong ito ay magbibigay ng mga bagong pananaw at magpapalawak ng iyong pananaw sa buhay, kaya't maglaan ng oras upang magnilay at gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong araw. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang maglaan ng oras upang magsagawa ng mga gawain na nagbibigay ng katahimikan sa iyong puso, tulad ng pagninilay, yoga, o pagsulat sa iyong journal.
Ang mga gawaing ito ay magdadala sa iyo ng kalinawan ng isip at magpapahintulot sa iyong espiritu na magpakasawa sa mga pagkakataon ng paglago at pagbabago. Sa pagtatapos ng iyong araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga pagkakataon at mga aral na natutunan mo. Ang bawat hakbang na iyong tinahak ay nagdadala sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iyong paligid. Ang iyong lakas ay nakasalalay sa iyong kakayahang magtiwala sa proseso ng buhay at magpatuloy sa pagiging bukas sa mga bagong posibilidad. Huwag matakot sa mga hamon, dahil sa bawat pagsubok ay may kasamang mga oportunidad na magdadala ng pag-unlad at mas malalim na pag-unawa. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, magpatuloy sa pagtitiwala sa iyong sarili at sa mga pagkakataong dumarating. Ang iyong espiritu ay magaan, at ikaw ay handa na magtagumpay sa anumang hamon na darating sa iyong landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.